For today's video, mga Lodi, mga Lods, good morning, mga Lodi! Good morning, good morning, good morning. Ayan, mag ano na tayo, mga Lodi, prepare <laughs> sa self. Yan, kasi wala na akong gawain, mga Lodi. Ayan. Hindi na punta sa atong self, mga Lodi. Pagwapa gamay. <laughs> Yan. Pag wala na ko ibuhatan, mga Lodi, nani na din. Alam nyo na. Engage na naman tayo, engage! Kumusta ang aking mga Lodi? Patuloy lang ang pangarap, mga Lodi, huwag kayong huminto. Tingnan niyo ako, mga Lodi, walang hinto, hindi pwedeng huminto. Ilabas ang mga talent. <laughs> Ilabas ang mga talent, mga Lods. <laughs> Mga Lodi, sa aking 12K followers and more followers are coming. Mga Lodi, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Patuloy tayong mangangarap, mga Lodi. Walang imposible pag tayo'y nagsusumikap sa buhay. Talaga, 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 mga Lodi, para sa akin. Pag nagsusumikap tayo, walang imposible talaga, mga Lodi. Ito na yung pagkakataon natin sa Facebook, sa Sir Meta World, no? Mga Lods, na talagang pag may cellphone, gawa na, i-turn on na. I-turn on na ang professional dashboard kasi malay natin, oh, di ba, mga Lodi? Oh, malay natin dyan na mabigyan tayo ng pag-asa. <laughs> Pag-asa sa buhay, <laughs> sa mga taong nagsusumikap. O, di ba? Masarap talaga pag nagsusumikap, mga Lodi. Basta masaya lang tayo, mga Lodi. Wala tayong, hayaan mo yung mga na sabihin nila yung mga, ano ba yan siya, para nang nabubuang, ano ba yan siya, ganyan, ganyan. Yung para bang para kayong dinidiscourage, tapos ginagawan kayo ng marites sa buhay. Hayaan nyo yan, mga Lodi. Ako, walang pake. Walang pake. Kasi alam niyo yung kalalabasan balang araw, mga Lodi. Yung mga ganyan, alam niyo na ang kalalabasan. <laughs> Mga Lodi, magkilay sa ako kadali ha. Magseryoso sa ako kadali, mga Lodi, magseryoso. Kinahanglan na po ni kuha ang buhok ning akong akuan kay sa usang tasaan, mga Lodi, kay murag di na siya moagi. Wala na tinta. <laughs> Wala na tinta ang akong kuan, mga Lodi, ang akong pentel pen, no, wala na tinta. Oh, tapos kaning akong kuanan, kaning akong kilay pod, kinahanglan na siya ako nang karason. <laughs> Kinahanglan na siya karason, mga Lodi. Alam niyo yung karas sa mga ano, hindi Bisaya. Ay, yung karas, mga Lodi, linisan. Kailangan ng linisan kasi nga ano, marami nang tumutubo. Parang hindi na maganda pag ano, pag nag-form ka sa kilay na marami ng mga tumutubo, no? Marami ng ano. Kailangan ng walis-walisin, linis-linisin. <laughs> Oh, di ba, mga Lodi? Patuloy lang tayo, mga Lods.
Surprise ako kahapon ng aga niya na talagang 12K followers talaga. Ay, Diyos ko. <laughs> Oh, Lodi, 12K. Basta ito lang mapapayo ko sa inyo, mga Lodi. Masishare ko lang. I-share ko lang sa inyo, mga Lodi. Kailangan talaga natin gumawa ng mga original content. Yung akin, oo, kailangan pa rin talagang edit-edit. Pero yung akin, mga Lodi, wala nang edit-edit. Kung ano yung ginawa ko, mga Lodi, yun na yun. Wala nang ka-edit-edit yan, mga Lodi. Oo, as in original, no editing. <laughs> Oo, wala, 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 wala talaga, mga Lodi. Oo. Bahala na, basta yun na yun, oo. Kasi nga, oh, parang mas lalong matuwa si Sir Bita. <laughs> Wala nang ka-edit-edit, walang bawas. Basta ganun, walang edit-edit na, mga Lodi, yun na yun. Oo. Kaya, ayan, naporma-porma na aking kilay, mga Lodi. Content original, and then engage, mga Lodi. Tapos, mga Lodi, sa mga baguhan talaga, mga Lods, ito, gawain ko talaga to, mga Lodi. Pag kayo nanood ng video, wag na wag niyong pabayaan na hindi nyo tapusin. Wag niyong laktawan, yung parang i-click nyo na. Maganda man ang content o hindi, as long na umpisahan niyo, mga Lodi, tapusin nyo na yan. Dahil maganda ang return yan sa record na ikaw ay nag-watch ng mga content. Oo. Basta, yan, sinishare ko yan sa inyo, mga Lodi, ha. Maganda ang balik yan sa inyo. Lalo na, pag lagi nyo yan pinapanood, ganyan ang ganyan, ay, nako, super.